Wala tayong baso. Pumitas tayo ng dahon ng mangga. Kasi nakita natin to kay Sotto TV 10. Yan. So, iinom tayo. Gamit ang dahon ng mangga. <laughs> Ay, nako. Tumayo ka muna dyan, cellphone ah. Diyan ka lang, inom lang akong tubig ah.
Tubig kasi mo, wala.
Siyempre, dahil yung dahon galing sa puno. Punasan ko muna. Punas. Punas ng punas. <laughs> Ayan. So, nalinis na to. Ay, Sotto TV 10, thank you ah. Sabi niya, ganito daw yun. Sa mga Aeta ng community yun eh. Ayan. Gawin mo siyang hugis baso. Tapos kukuha ka ng tubig. Hala, effective nga! Ayan oh. Ay, sorry.
Dapat
Uy, kanino ba itong ba? Kay engineer yata itong bag. <laughs> Natuluan. Lagot ako. Pero pwede nga. Oh, di ba? Nakainom tayo ng tubig gamit ang dahon. Ang lamig ng tubig ni tatay. Tay, thank you ah. Nasa akin yung tubig namin, tay eh. Bakera. Sarap ng tubig na malamig. <laughs> Ikaw, gusto mo?
Hindi. Eh, Paano ginawa mo yan?
Halika.
Ginawa baso?
Baso! Para hindi sayang yung tubig. Nagsusukat kasi tayo ng lupa dito sa Mount Lawad. Hindi makita nila engineers ang banda, ang mga muhon.
At wala kamo tayong tubig na dala.
Ang tubig namin sa kotse. So wala kami ng tubig. Very good. Very good yung Sotto TV 10. <laughs>